Good morning. My name is Jeremy. I'm not a doctor. I'm not a health professional. I talk about anxiety disorder based on my psychology background and my cognitive behavior therapy. Pasensya na kayo kasi nag-exercise ako. <laughs> Kaya pawis pa. Okay? Hindi kaya ako gagawa ng video ngayon. Kasi may magandang comment yung isa doon sa last video ko. Sabi niya, paano daw kung hindi ko ginagamit yung mga tools? Sabi niya, opinion niya, hindi pa daw ako magaling sa disorder. Kasi yung topic ko, siguro ang last, no? Ano ngayon? Jan 23? Tama ba? Oo, 23. Naglabas kasi ako ng video kahapon. Okay, maganda yung topic, no? Bakit pa ba? Parang pabalik-balik ang anxiety, symptoms, ganun. Gumagaling ba talaga yan? Okay. So, maganda yung paliwanag doon. Ngayon, ang sabi niya, opinion niya, hindi pa daw ako magaling kasi pag may nararamdaman daw ako, nagpupunta ako sa doktor. Okay. Tama, merong side din siya na, paano kung hindi mo ginagamit yung tools? Malamang, kaya meron ka pa rin. Kasi kaya lang nawawala kasi gumagamit ka ng tools. So maganda yung mga points niya. Maganda ito, happy ako na may ganong klaseng tao na kinu-question yung kaalaman. That's very good. Yan yung gusto kong mangyari sa inyo kasi ayaw natin nagpapaniwala kung kani-kanino lang, lalo na kung walang science. 'Di ba? So maganda yung ginawa niya, pero yun yung catalyst ko, yan yung nagtulak sa akin na gumawa ng video para maipaliwanag sa inyo ng mabuti kasi doon ko lang din nalalaman kung anong level ng understanding meron kayo. Isa-isahin natin yung point niya habang ako'y namamalansya. Okay? So, ang unang point niya, feeling ko hindi ka magaling kasi kung hindi mo ginagamit yung mga tools, eh, may anxiety ka pa rin. Tama yon, no? Ganito yung paliwanag dyan. Kapag ginagamit mo ang mga tools, halimbawa, hihinga ka yung magdi-deep breathing exercise ka, or maghihilamos ka, or magtatap-tap ka, or maglalakad ka, or kung ano man yung mga tools na pwede mong gawin. Kapag ginamit mo yon para umiwas, no? Ginagamit mo siya, ang pag-iisip mo, ang pag-uunawa mo, ang pagkakaintindi mo, kailangan ko gamitin yon para hindi ko maramdaman itong mga simptomas na pangit. Okay? Gagawin ko yun para umiwas ako doon sa nararamdaman ko. Okay? Then, tama siya. Mali yun. Magugulat ka ngayon, ha? Paano nangyari yun? Pinaliwanag ko na sa mga videos ilang beses. Mag-iingat kayo kung ang dahilan ng paggamit ng mga tools or behavior ay para umiwas sa simptomas, Or para kumalma kayo? O, medyo hirap din intindihan, ano? Ay, gusto ko nga kumalma eh. Okay, ganito yan. Dapat, ang mind setting ng paggamit ng tools ay dapat na unawaan mo yung mekanismo ng katawan mo. Halimbawa, kunwari ikaw ay ninervyos na talaga. Ngayon, magbe-breathing exercise ka. Ang breathing exercise, proven, at marami pang iba ha, hindi lang exercise, proven na magpapakalma sa'yo. No? Kasi importante yung homeostasis. Ang homeostasis, yan yung state ng katawan mo na kalmado, na relax. Normal sa katawan natin na ibinabalik niya talaga sa homeostasis yung estado ng ating katawan. Gusto niya ipakalma. Pagkatapos ng isang extreme na experience, makakagawa siya ng paraan, yung katawan natin ganun din katalino para mag-homeostasis. Okay? So ngayon, kung sinasabi mo halimbawa, ikaw ay nasa opisina o nasa eskwelahan o kung nasaan ka man at bigla kang nagpanic attack, kasi ang panic attack pwedeng manggaling lang yan sa bigla-biglaan or pwede rin manggaling sa isip ninyo. Biglaan kasi recorded na yan, no? Nag-automatic na siyang lumabas dahil sa ginawa rin natin, no? So ngayon, kung naiintindihan mo yung mga ganong bagay at sinasabi mo, okay, nagpa-panic attack ako, yung katawan ko naglalabas ng adrenaline, sige, papakalmahin ko. Hihinga ako ng inhale, exhale. Yun yung rason. Pero kung yung rason mo na, ay, hindi, kailangan ko gawin to para tumigil yung, para kumalma ako, para ano, kasi ayoko yung nararamdaman ko, delikado ako, mamamatay ako. Kapag ganun yung nasa isip mo, ang ginagawa mo, pag-iwas. Okay? So, mali yun. Nagiging mali ngayon yung response mo doon at yung paggamit mo ng tools. Okay? Yun yun. Klaro ba yun? Sana klaro, no? Ngayon, dapat naintindihan mo lang na gagawin mo lang siya para kumalma ka, pero hindi para umiwas, no? Kumakalma ka kasi alam mo na kapag huminga ka, magkakaroon ng natural response yung katawan mo na ibaba yung stress, okay? O kung ano man yung chemical na adrenaline, but it will take time, okay? Pero kaya pala ginagawa mo yun para lang umiwas kasi ayaw mo talaga at hindi mo patanggap yung simptomas o yung mekanismo ng anxiety disorder, then maglo-loop ka lang, magsa-cycle ka lang. Kasi dapat, ang tinuturo ko sa inyo, maging komportable kayo sa simptomas. Pero dahil sa may trabaho ka pa, kailangan mo pang mag-aral o kung ano man yung dapat mong gawin, eh, gagamitan mo ng tools. Okay?
Parang ganito lang. Kapag gutom, kakain ka. Kasi gutom ka eh. Ganun lang. Pero hindi yung, hala, ano tong nararamdaman ko? Kaya pala gutom ka lang. Hala, ano nararamdaman ko? Naku, baka mamatay ako. Baka delikado to. Kailangan ko kumain. Siyempre, hindi niya pa naintindihan, ano? Ano kaya nangyari sa katawan ko? Pero dahil naintindihan niya na yung mechanism, gutom lang siya, kakain lang siya, period. Tapos na yung problema. So, ang ginawa niyang tool <laughs> doon ay, na-realize niya, gutom lang ako, kakain lang ako, tapos na. Wala na ang problema. Pero kung yung taong to na ano yung nararamdaman ko sa tiyan ko, very sensitive, turns out gutom lang pala siya. Sige, ang gagawin ko, gagawa siya ng mga tools niya na kung ano-ano para maiwasan niya yung gutom. Pero parang medyo malabo yung paliwanag na yun, ano? Kasi kailangan dapat may gawin ka eh. Kasi wala akong script eh, no? Pero I hope naintindihan ninyo na ang paggamit ng tool ay hindi para umiwas sa takot. Ayun. Para hindi umiwas sa takot, kundi ginagamit mo yung tool dahil alam mo na yun ang magpapakalma doon sa mga lumabas na adrenaline ng katawan mo. Naintindihan? Pero pag ginagamit mo lang yan, ibig sabihin maling paggamit. Matatrap ka, no? Matatrap ka sa cycle ng fear response. Okay? So, ganun lang kasimple. Ngayon, pangalawa, ang sabi niya, nagpapa-check up daw ako kapag may nararamdaman ako sa katawan. Naku, kapag iniisip mo na dapat ang mga tao may anxiety disorder ay hindi na nagpapa-check up kasi gawa lang siya ng adrenaline, etc., etc., mag-iingat tayo doon. Sinasabi ko na pwedeng wag mo lang siyang pansinin kapag sinabi na ng doktor na ikaw ay healthy base sa mga lab test, sa mga kung ano-anong test na ginawa sa katawan mo at nakita ng doktor na wala ka naman palang problema, dapat yun na yung paniwalaan mo. Pwede ka nang wag pumunta. Kunyari, nung linggo, nagpa-ER ka, nakita, ayos ka naman, wala namang problema, dumaan ka sa mga test at kung ano-ano. Aba eh, Martes pa lang, bumalik ka na ulit. Eh, kakatapos lang ng mga test mo, yun ang problema ng disorder. Pero halimbawa, may naramdaman ako sa leeg ko na talagang kakaiba. Okay? Dahil sa amin, libre naman yon, so swerte ako. Okay? Ganun talaga eh. Kung wala kang pera, ano magagawa mo? Although may mga libre naman, no? Pero ang effort lang ang hassle. Sa akin, kaya ko gawin yon kasi una, marami akong konsiderasyon. May edad na ako, yung lifestyle ko medyo kakaiba rin, ano? Kasi may mga time talaga na hindi ako makaiwas, eh kasama rin sa trabaho ko yun, no?
Halimbawa, kunyari, biglang may party sa opisina, tapos andun yung mga guests na mga business partners. Eh, yung mga business partners, matitinding uminom. So, napapainom ka na rin, nag-e-enjoy ka na rin. Pero dahil alam ko yung lifestyle ko, pag may naramdaman ako sa katawan ko, nagpapacheck ako. Doon ko nalaman, halimbawa, na ako pala may COVID. Kung hindi ako nagpa-check up, abay nagkakalat siguro ako ng virus. Pangalawa, yung liig ko, matagal yun bago ako nagpa-check up. Pero sabi ko, oh sige, mukhang hindi lang to muscle spasm, baka kakaiba na ito. Nung nagpa-check ako, doon ko nalaman, meron akong spondylosis. So meron siya kondisyon talaga. Eh ngayon, kung hindi ako nagpa-check, ano mangyayari sa akin? Kaya ang sinasabi ko, iba yung importante na magpa-check sa doktor at pag sinabi niyang wala kang problema talaga, o kahit anong gawin natin, ang dami mo ng test, wala talaga. So anxiety lang yan. Pag sinabi niya ng anxiety lang yan at isip mo lang yung may likha, then manahimik ka na at i-manage mo na yung inyong anxiety. Ano pa ba yung sinasabi niya? Doon ang kabilang phone ko eh. So sabi niya, hindi pa daw ako magaling. Ngayon, kung ang sinasabi mo, hindi ako magaling kasi nagpupunta pa rin ako sa doktor, doon ka nagkakamali. Kasi lahat po kayo, sinasuggest ko, kailangan magpatingin muna sa doktor. Pero, pwedeng sabihin mong hindi ako magaling. Halimbawa, kakapacheck ko pa lang nung linggo, tapos bumalik ako ng Martes, bumalik ako ng Miyerkules, yun yung sasabihin natin na, mukhang may anxiety problem pa ito. Kasi nagpapanik pa rin siya, nararamdaman pa rin niya yung mga kung ano-ano, given ha, na tama yung diagnosis sa inyo and all. Kaya nga yung iba may mga second opinion pa, ganon. Okay? Pero again, hindi ko naman kaya ipaliwanag lahat kasi kung lahat lalagyan ko ng explanation, hindi kakayanin sa video na ito. Basta ang importante, ang gusto kong take away ninyo is kahit anong mangyari, sa doktor po tayo lalapit. Okay? Pag sinabi na ng doktor na wala kang sakit, wala kang problema, then maniwala ka na. Huwag ka na magpaulit-ulit, una magastos. Okay? Nakakamakain din sa oras mo. Okay? Pero kunyari, ngayon may naramdaman ka first time. Sumakit yung dibdib mo first time. Although, ang natural course talaga naman yan, yung mga tao pupunta talaga ng doktor. Yun ang natural course. Pero kunyari, yun na nga, na-test na and all, negative, nag-2D echo, stress test, kung ano-ano pa ang mga test ginamit, wala talaga, then wala talaga. Magiging disorder lang siya kapag ang kulit mo pa rin. Paulit-ulit ka at ilang doktor na yung sinuyod mo. Yun ang senyales na may problema ka. Lalo na kung ang test mo, lahat naman ay negative. Okay?
Yun, no? Sana nasagot ko yung concern na yun kasi that's very important. Buti na lang na-gauge ko na ay, may mga ibang tao pala na hindi naintindihan yung mga ginagawa kong videos. Okay? Mag-iingat din po kayo sa pag-iintindi ninyo. Hindi po siya nakukuha sa isang video lang. At huwag niyong gagawing diagnosis ang mga videos ko. Ito po ay guide nyo kung ano lang ang dapat ninyong gawin. Kaya tingnan ninyo, sinasabi ko lagi, kailangan magpatingin sa doktor. Okay? Hindi pwedeng hindi sa sarili nyo lang. Okay? Sabi ko nga sa kanya eh. Sabi ko sa kanya, mag-ingat ka sa mga opinion mo ha. Kasi una, kailangan pinapakinggan lang natin yung mga credible people. Halimbawa, sino ba yung mga credible people? Yung talaga nag-aral ng science. Okay? Mga doktor, okay? Psychologist, okay? Ako naman, nag-aral ako ng psychology, nag-aral pa nga ako ng cognitive behavior therapy sa Australia. Pero hindi ako practicing, kaya ako sinasabi na I'm not a health professional. Pero yung background ko, nag-aral talaga naman ako. Okay? In fact, ako nga may CBT certificate ako eh. May iba, wala. No? Kahit ano sila, kahit practicing sila. Ang ginagamit nila, ibang technique. Pero ang cognitive behavior therapy kasi, yan ang proven na scientific, no? Na nag-work talaga sa pagmamanage ng anxiety. Hindi ko mabasa kasi yung sinabi niya para masagot ko sana eh. Sandali ah, kunin ko isang telepono. Ay, wala rin. Andun. Pag kinat ko kasi ito, mamamatay. So yun, sabi naman niya, oh, pasensya na kayo ha, sasabihin ko, okay lang yun. Tama yan. Kaso, hindi tuwing may magre-reply ng ganon, eh sasagot ako. Natuwa lang ako ngayon, siguro may oras din ako, kaya ganon. So maaaring yung iba, kunyari mag-comment lang ng yung iba, siguro talagang bobo na or stupid, o ibig sabihin hindi niya, <laughs> pasensya na kayo. Halimbawa, hindi niya talaga inaral, hindi niya naintindi, tapos naglabas siya ng sarili niyang opinion, eh, yun yung nakikita kong problema dyan. Okay? Sabi ko nga, dapat ginagawa natin yun sa buong buhay natin. Kapag ba sinabi ng tao na masama, talaga bang masama yung ibig niya sabihin? Kasi ikaw, maapektuhan ka nun eh. Ngayon, pag nalaman mo pala, halimbawa, kunyari, lagi ako nagsasabi ng tatanga-tanga. Ang ibig ko bang sabihin, tatanga-tanga talaga kayo? O ang ibig ko lang sabihin, eh, hoy, mali yung naiintindihan mo, kailangan mo lang intindihin maigi. So, kumbaga, eh, parang topic ko yun, pang sampal. Kasi words lang naman ako eh. Hindi ko naman kayo nakakausap. Okay? So, tingnan nyo maigi. Kasi, kapag tinake nyo na, sinabihin niya akong tatanga-tanga. Pangit nga naman. Pero kung titingnan mo yung ideya, hindi sa in-excuse ko yung sarili ko ha. Kasi wala akong pakialam. No? Pero gusto ko lang explain. Kasi minsan sabi ko, uy, naku, baka yung tatanga-tanga ko na word, dapat inspiration ako eh, pangit yun. Pero kasi, ang mga psychologist o even mga doctors, iba-iba style niyan, no? Kung papaano mo yayanigin yung tao at paano ka makakatulong sa kanila. In that way, feeling ko makakatulong ako na, kasi iba maganda rin yung mga comment nila eh. Sir, sabihin nyo, tatanga-tanga kami sa umpisa pa lang, gumagano na siya. So, kasi kapag mali interpretation mo, dadamdam ka. Pero kung tama yung interpretation mo at talagang sinabi ng tao na hindi yun ang ibig niya sabihin, hindi nawawala yung miserable mo, diba? So, ganun din. Pero I appreciate, gusto ko yan. Gusto ko yung mga sinasabi mo na may mga pagtatanong na yan. Okay, sinasabi mo, kung hindi ako gumaling o hindi. Iba ang taong may disorder. Galing ako dun. Actually, nung nag-start yon sa akin, 20 years old, 4 na buwan. Nasa kwarto lang ako. Yun ang hindi magaling. Pero ngayon, kung titingnan mo ako, I travel, I do talks, I perform, I sing. Nagagawa ko lahat ng gusto kong gawin. Ang basehan lang naman talaga ng disorder is functional ka pa ba? Kasi ang tao, kailangan ng anxiety. Kailangan ang anxiety. Gagaling ba tayo sa anxiety? Dapat hindi. Sa disorder tayo dapat gumaling. Kasi ang anxiety ay dapat parte ng katawan. Kapag nawala ang anxiety sa katawan mo, delikado ka na. Ngayon, kung hindi ka naniniwala sa sinasabi ko, good luck sa'yo. Okay? So the point is, ang gusto nating alisin is yung disorder, anxiety disorder, hindi yung anxiety. Pinaliwanag ko na yan doon sa mga video bakit kailangan ng anxiety. Yan yung nagliligtas sa atin o yan yung nagpapaayos sa atin. Halimbawa, kung ikaw ay umattend ng party at wala kang anxiety, pwede ka maghubad dun. Kasi wala kang pakialam eh, wala kang anxiety. But because nahihiya ka, ibig sabihin, merong anxiety na baka kakaya, ano sasabihin sa akin? So that is anxiety. Yun lang yung mga simpleng application na importante anxiety sa katawan. At kung estudyante ka, yan ang magpapaaral sa'yo kasi ayaw mong bumagsak. Kasi yung ayaw mong pagbagsak, anxiety yon. Okay? Yung iisipin mo araw-araw na pagkain, no, ng pamilya mo, that is anxiety, kaya ka nagtatrabaho. So kaya ang anxiety hindi dapat mawala. Ang gusto natin mawala, yung disorder na hindi ka na functional. Okay? So, klaruhin natin yun, ano? Okay? So, with that, maraming maraming salamat. Tutuloy ko na yung aking pamamalansya. Bye!